Mga kabagdok, ah, for today's video, gagawa tayo ng pakakak ng labuyo. Subukan po natin yung nakita natin kay Idol Katuldok na gumawa siya ng pakakak gamit ang sanga ng bayabas at saka ah, dahon ng niyog. Eh, sa atin, ah, wala tayong nakitang bayabas, sanga ng bayabas. Yung gagamitin natin is kape yung gagawin natin, no? At saka dahon ng kugon. Ay, kinuha na tayo dito mga kabagdok. Ayan, dahon ng kugon. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang lugar to. Sa amin, dahon ng kugon. Yun po ang gagawin natin kasi wala akong dahon ng uh, niyog. Uh, subukan lang natin kung talaga bang tested and proven yung nakikita natin na ginawang pakakak ni Idol uh, Katuldok. Ay, ngayon kukuha tayo ng kape, tara. Uh, ito yung, ito yung kukunin natin, no, kape. Kasi wala akong sanga ng bayabas. Ito yung kukunin natin mga kabagdok. Tara, gagawin natin para subukan natin kung talaga bang tested and proven yung ginawa niyang pakakak. Ito na mga kabagdok. Ito na. Ito yung gawin natin. Subukan lang natin yung nakita natin, no, kay Idol Katuldok kung talaga bang tested and proven yung ginawa niya. Kasi ano eh, parang hindi tayo makapaniwala, no. Subukan lang natin kung talagang gagana ba to kasi ano to eh, kape. Ayan po mga kabagdok, no. Ah, balatan lang natin. Masubukan na natin to ngayon. Ah, hiwain lang natin mga kabagdok. Ay. Ayan po mga kabagdok. Ito, dahon ng kugon. Kasi wala ho tayong dahon ng ano, dahon ng niyog. Subukan natin kung gagana ba to. Ayan. Pasok na natin. Kunin natin yung sobra. Putulin natin to. Ayan. Subukan natin mga kabagdok kung talaga mag-tested ng probe nyo. Nakita na natin kay Idol Katuldok. Ito, subukan lang natin. Kasi dito dahon ng niyog. Yung sa kanya, dahon ng niyog at saka sanga ng bayabas. Ito sa atin, kape at saka dahon ng kugon. Subukan lang natin talaga. Oh, gumana. Tested pala yung mga kabagdok, no, yung nakita natin kay Idol Katuldok.
Oo. Ayos talaga, totoo pala yun mga kabagdok, no? Yun na nakita natin na tips para sa labuyo na pangati. Ito'y uh, busis ng inahin na labuyo. Gumana pala mga kabagdok. Ayan, oh. Yung sa kanya kasi bayabas to eh. At saka dahon ng niyog sa atin, kugon at saka kape lang. Ah, sinubukan lang natin talaga kung talaga bang tested and proven yung nakita natin kay Idol Katuldok. Yun, ang lupit. <laughs> Totoo pala. Ayos, gumana. Yun pala yung ginawa nila pag sila nagnangatay. Gumawa lang sila ng ano. Ito. Ayos pala, totoo pala mga kabagdok, no? Ah, di ko na pahabain mga kabulo. Hanggang sa muli. Salamat.